Magandang araw sa inyong lahat. Ang topic natin ngayon ay tungkol sa Rhode Island Red pa rin. Paano ba magsimula sa pag-aalaga ng Rhode Island Red? O bakit Rhode Island Red na naman? <laughs> Kasi nga ang channel ko ay about sa poultryfarming at egg business. Hindi lang yung itlog na physical yung pinag-uusapan natin dito. Tungkol din sa kung paano alagaan ang mga layer, kung paano alagaan ang mga nangingitlog na manok, both white and brown breed, para at least kung sino man yung interested na mag-alaga or kung halimbawa meron ka ng na-put up na farm, at least meron ka pang madadagdag na kaalaman kung yung diniscuss ko dito sa video ano, ay kailangan mo, di ba? Kaya kahit na anong topic to, ini-inject ko dito dahil poultryfarming, malawak kasi ang tungkol sa poultryfarming, no? Merong broiler yan, layer, breeder, mga ganyan. Tapos, meron din mga dun sa pato, no? Yung sa duck, ganyan. So, Muscovy duck, Peking duck, <laughs> mga ganun. Kaya hindi pa natin napupuntahan ang mga yon. Sa mga susunod na mga panahon, mapapag-usapan din natin ang tungkol sa mga pato. Pero sa ngayon, hindi pa kasi natatapos lahat ang mga manok, kaya dito muna tayo sa mga manok, lalo na yung mga nangingitlog. So, pasingit-singit lang ako dun sa mga native chicken. Masaya ako na nabibigyan ng, ano, nakakapagbigay ako ng kaalaman, konting idea sa mga nanonood sa akin at sana marami pang mga manunood, no? Tsaka magsusubscribe. So, ngayon di na tayo magpapakalayo-layo. Umpisahan natin. Ano bang requirement pag ano, bago ka mag-alaga ng Rhode Island Red? Kasi di ba, karamihan ng mga nasa, lalo na kasi usually province ito inaalagaan, no? Hindi naman pwede sa Metro Manila ito. <laughs> Sa province. Ang requirement, una, kailangan meron kang area, lote na pwede mong pag-put upan or pagpatayuan ng bahay ng mga manok mo. Kasi kahit ano namang hayop ang aalagaan mo, four-legged or itong mga feathered animals, ay dapat meron silang shelter. Importante ang shelter sa kanila. Kahit naman tayong tao, di ba? Kailangan may sisilungan pag mainit, pag uulan, pag may bagyo, pag may hangin, di ba? So, Yun, lote. Yun ang unang requirement. Dapat meron ka nun. Huwag mong iisipin munang mag-alaga ng manok kaagad-agad. Nabibili ka na ng manok, wala ka pang area, wala ka pang paglalagyan sa kanila na para mas sila naman ay secured. So, yun ang una. And then number two, yung fund mo, kung halimbawa, no, gaano ba kalaki ang building na ipapatayo mo, gaano ba karami ang population na gagawin mo, ganun. So, dapat alam mo na at least may fund ka, ganun. And then, iisipin mo, ano ba yung gusto kong alagaan? O di ba? Ano yung gusto mong alagaan? Itlog lang ba na papipisaan mo? At ikaw na mag-aalaga mula sa day old hanggang mangitlog sila? Or mag-aalaga ka ba ng kiti? Mag-aalaga ka ba, or kaya ready to lay na lang ba na bibilhin mo? So itong mga ito, no, ito yung mga kailangan malaman mo, no. So kung itlog, at least meron kang native chicken na pagpapalimlim, maglilimlim sa mga itlog ng na binili mo. At tapos, incubator, kung meron kang pera na pambili naman, siyempre bibili ka na. At kung okay naman sa inyo ang kuryente, <laughs> no, di ba? O mura lang ang kuryente, edi sige, go ka dun sa incubator. Pero kung gusto mong makatipid, edi native chicken na nangingitlog na at naglilimlim na. At least, di ba? Para pag yung binili mong itlog, eh, malimliman agad pagka halimbawa. Oh. And then, kailangan meron kang brooder na naka-ready na pag napisa yung mga itlog, eh di may paglalagyan ka. At ipapakita ko sa inyo, no, kasi dalawa yung brooder na ginagamit sa case ko, no. <laughs> Dalawa yung brooder na ginagamit ko. So ngayong mainit na panahon, meron akong brooder na ginawa. Actually, ako ang gumawa sa mga yon. Dalawang brooder yung inassemble ko. Talagang ako ang nagkarpintero doon. Walang measurement. <laughs> Pero nabuo ko ng okay sila. So, yung isa, dating brooder na yon na dinatnan ko na brooder ng kapatid ko yun, pero minana ko na. So, yun yung brooder na ginagamit ko pag taglamig. Oh, ipapakita ko sa inyo mamaya. So, ito yung brooder na inassemble ko. Actually, ang ilalim niyan eh, ganyan lang kababa, mga 1 meter siguro yan. Hindi ko alam kung kulang-kulang. Pero at least yung ipot nila dyan sa baba, no, nakukuha ko, madaling linisan. Kaya tingnan nyo ilalim niyan, malinis kasi everyday yan. Eh, ito yung ano niya. At saka ang pintuan niya ang ginawa ko, ito, maluwang. <laughs> Para hindi ako hirap. 'Di ba? Mahirap kasi pagka maglalagay ka ng kiti, kukuha ka ng ano, maglilipat ka. Hirap, hindi mo maipasok ang katawan mo.
Ganon. So, ito pa yung isa. Ito yung isang brooder ko. Ito. Pero ang mga nandito ngayon na native chicken, no? Native chicken yan. Dito naman, meron akong pinapisaan na, ano, pinalimliman na RIR yan na nga. <laughs> RIR yan. Merong apat, kundi lima, apat yung napisaan na, ano, yung nalimliman na naging, ano, kitina. So, yan yung isang brooder ko. And then, ito pa. Ito pa yung isa. Oh, yan. Pero hindi ko pa nalilipat sa ano yan. May mga medyo malalaki na yan. Dinedire-diretso ko na na growing pen yan. Yan. May native chicken dyan. Itong mga brooder na to, yung pinakita ko sa inyo, no? Ano yan, ginagamit ko pagka mainit, kagaya ngayon, mainit ang panahon, so maaawa ka sa mga kiti. Kung ilalagay mo doon sa isang brooder na ginagamit ko pa, na double wall kasi yun eh. Double walling talaga. May kahoy, tapos may screen din. So, pagka nandun sa loob, hindi, ako nga, hindi ko kakayanin yun. <laughs> So, mainit ngayon, kaya dyan sila nakalagay ngayon yung mga kiti. Ito yung ano, isang brooder na ginagamit ko. Pag taglamig ko lang ano, ginagamit. At saka kung tag-ulan talaga. Kasi, ito, well protected yung mga kiti. Kasi itong mga brooder ko, walang ano yan, walang nakadesign na kabitan ng ilaw. So, ito, maganda yung ano niya. Kasi, ayan, kung nakikita nyo, may kahoy dyan. And then, merong screen. So, ito ang ano, ito ang loob niya, oh. May kahoy, may net, may screen sa labas, di ba? So, ano yan, taglamig ko lang ginagamit. Actually, yung mga brooder na ipinakita ko sa inyo, yung tatlo, yung open lang, no, yung screen lang ang ano, ang palibot niya. Ano yun, brooder at the same time ginagawa ko na ring growing pen. Diretso na. Pero yung isang brooder doon na ipinakita ko sa inyo, yung double walling yon, yung may kahoy at saka may screen, talagang pangkiti lang talaga yon. Kasi kung lalaki pa ang mga ano, kiti doon na hanggang growing, hindi magiging maganda yung sitwasyon nila kasi magiging crowded. Dahil mas maliit ang space ng bawat compartment ng brooder na yon kasi tatlong compartment yon na purposely for chicks only. Yon. So, ganon, dapat meron kang ano, meron kang mga brooder. So, pag-isipan mo rin kung gusto mong may pangtaglamig ka, meron kang pangtag-init, <laughs> ganon na. <laughs> Depende sa'yo. Pero yung iba kasi nag-iilaw pa sila. Pero sa akin, kahit na binili ko yung ano, yung RIR ko na kiti noon kasi nag-umpisa ako sa Rhode Island Red na kiti, 1 week, hindi ko sila inilawan. Walang ilaw. Kasi nilagay ko dun sa brooder na yung double walling.
<laughs> So, yun yung isang requirement, no, pag mag-aalaga ka ng Rhode Island Red. So, kahit naman alin, kung native chicken or yung mga, pag mag-grow out ka sa yung RTL, no, yung ready to, para maging ready to lay na, yung white breed, no? Ganun din, the same naman yung requirement na may lote ka dapat, meron kang mga ano, mga brooder, ganyan. Pero iba lang kasi dito sa Rhode Island Red kasi meron kang pagpipilian talaga na ano, pipiliin mo kung ikaw ba ang magpapapisa, itlog ba na bibilhin mo, or kiti na bibilhin mo. So kung may kiti ka, talagang may nakaredy kang brooder at growing pen. And then, kung ready to lay naman ang bibilhin mo, kung ready to lay naman ang bibilhin mo, eh di dapat meron kang ano na, meron kang naka-ready na laying house nila. O, kasi kung 16 weeks na binili mo or 4 months na, so hindi mo na ilalagay doon sa growing pen kasi nakagrow na sila. <laughs> Baka naman ilagay mo pa sa growing pen, di ba? So, pagka ready to lay na kasi na bibilhin mo, dapat meron kang naka-ready na bahay nila na pangitlugan. Ganon. Lampasan mo na yung growing pen. Hindi na sila dapat doon sa growing pen. Ganon. And then, alam nyo ba, pag mag-uumpisa kang mag-aalaga ng Rhode Island Red, kung halimbawa itlog ang napili mo, may advantage at may disadvantage yan. Kaya pag-isipan mong mabuti. Ang advantage niyan, mura ang bili mo dun sa magiging puhunan mo kasi nga itlog na binili mo. Mabibili mo lang yan kung dito sa amin, nagre-range ang presyo ng fertile egg sa 15, 20, 25 pesos per egg. Kailangan yung hatchability niyan dapat mataas. Kung 100%, 100% sana, no? Diba? Or kaya kahit man lang na 90%. <laughs> Di ba? Mayroon lang isang ibong. <laughs> Ang tawag namin kasi sa Ilocano, no? Ang tawag namin sa Ilocano sa bugok, ibong. Pag sa mga naglalarong mga bata, jabong. <laughs> Kung itlog ang pipiliin mo, ganun yun. So, may advantage at disadvantage. So, ang disadvantage niyan, paano kung makabili ka ng itlog na ang hatchability ay, halimbawa, bumili ka ng isang tray. Ang mahahatch lang niyan ay mga 9 eggs, di ba? Magiging 9 chicks lang. Ay, ang mahal ng ano, ng isang tray, 800 ang benta nila dito sa amin. And then, Isa pang disadvantage, kung halimbawa yung naglilimlim na inahin, eh, meron siyang, kasi ang manok, no, meron silang mga characteristics na talagang minsan pag nababagot sila, pag bored sila, talagang tinutukan nila yung ano, nilalaro nila yung itlog. And then, mamaya pag may crack ng ganyan, dedire-diretsuhin na nila. At kung halimbawa, nataon na yung hen mo, yung inahin mo na maglilimlim, pinagpalimliman mo sa mga itlog ng RIR, ay ano na, medyo old na. So, nangangailangan siya ng calcium, kulang sa, <laughs> o kaya kulang sa nutrients dahil pinapakain mo yung kulang, <laughs> mga ganon, di ba? So, ibig sabihin, ay yun ang mga disadvantage. Kakainin nila yung itlog. Ang kagandahan naman, pagka ikaw ang magpapalimlim, siyempre ikaw ang mag-uumpisa sa pag-aalaga ng kiti. Sure na sure na aalagaan mong mabuti, di ba? Yun ang ano yun, yun ang advantage niya naman, di ba? Tsaka mura ang bili mo. So, kung halimbawa naman na kiti, chicks ang bibilhin mo. Yung ano naman, yung kiti, okay naman. Di ba? Parang ako kasi ganito. Bumili ako ng 1 week old na chicks. Ako na ang nag-alaga. Kasi gusto ko, ako yung talaga susubaybay. Ako yung makakaalam na kung ilan yung papakain ko, tama ba yung pagpapakain. Kailangan malinis yung kulungan, gano'n, di ba? So, ikaw, kung kiti ang gusto mo, eh di kiti, okay naman. Ikaw ang susubaybay. Ang disadvantage lang ng kiti, no? Sige, okay, healthy sila, no? Mapapalaki mo sila. Pero yun nga lang, medyo matagal mong hihintayin kasi nga, from kiti hanggang 16 weeks old, o 4 na buwan, <laughs> di ba? Kung kaya mong magtiis na maghintay, no, na hanggang bago mangitlog yung RIR mo, edi maganda, okay naman. Kasi sure ka na yung pagpapalaki mo sa mga kiti ay okay. Kasi nga ikaw ang nag-alaga. So, ikaw ang naglinis sa kulungan nila, alam mong araw-araw mong nilinisan yon, alam mong yung ipinainom mo sa kanila ay alam mong malinis, di ba? So, tama yung sukat ng pagkain, mga ganon ba? So, at least alam mo. Yun lang naman ang nakikita kong disadvantage pagka kiti <laughs> ang ano, ang aalagaan mo. At saka ang isa pa, no, yung diseases, kung halimbawa, nagkataon na ikaw ay gusto mong mag-alaga pero nandidiri ka namang maglinis ng ipot nila. Merong mga ganon, di ba? Yung hahayaan lang ng ilang araw doon, mamaya yung ipot na ipon na, nilalangaw, nanlilimahid na, <laughs> parang ganon. Oo, meron talaga. Lalo na, di ba, meron kang ibang pinagkakaabalahan. Sige, pakainin mo na lang, bigyan mo ng inumin, wala nang linis, ganon. Magkakaroon sila ng sakit. Ganon yun. So, yun ang disadvantage kung ikaw ay tamad na farmer.
Ganon. O kaya kung malaki naman ang pinatayo mo, ang ano mo, ang population mo na ginusto mong alagaan at tamad ang poultry boy mo, edi yun lang. So malulugi kapag ka ganon. Kung ready to lay naman ang bibilhin mo, may advantage at disadvantage din yan. Ang advantage niyan, siyempre saglit mo na lang aalagaan yan, 2 weeks to 1 month, mangingitlog na yan. Pero kung nag 2 months, 3 months bago mangitlog at binili mo yun na ready to lay pullet, ibig sabihin hindi maganda ang nabili mong ready to lay pullet or hindi maganda ang management mo nung nabili mo na. Ibig sabihin ng management, feeding management, yung sanitary mo, ano mo, yung sanitation mo, yung kasi kailangan yan lahat eh. So, di ba? Malinis, pati yung tubig, no? Yung water mo, yung feeds mo, yung paligid mo, malinis ba araw-araw. Ang disadvantage naman, syempre, mas mahal ang bili mo sa ready to lay kasi ang presyo ng ready to lay dito sa amin, 750. May ano din, may nagdi-discount din. So, ginagawang 650 hanggang 600 yung per head. Depende dun sa kukunin mo. Ganun yon. So, yun yung ano, yun yung disadvantage lang naman niya. Medyo mas mataas ang bayad, no? Kaya lang, susulitin, ay, sulit naman kung mangingitlog na. Ganon. So, yung kiti ay yung ready to lay, hindi mo nasubaybayan ang paglaki. So, hindi mo alam kung anong sakit ang dala-dala niya. Kasi merong mga diseases ng poultry na ngayon, wala. Pag binili mo ngayon, tumigil. Yung pala, dati meron na siya noon, halimbawa yung halak, di ba? <laughs> Yung nakanganga sila. O, di ba? Pagka umulan ng konti, may halak na. Yung pala, dating meron siya. Tumigil ng konti, nagpahinga. So, naging dormant. Ang isa pang advantage naman ng ready to lay, no? Pag nangitlog na at nag-peak production, yun, kita ka na kaagad. Hindi ka na magpapaluwal. Doon mo na kukunin yung ano, yung ibibili mo ng feeds. So, sa mga nagpaplano na mag-aalaga ng Rhode Island Red, yun yung requirement. So, ang isa pang requirement na pinaka na huwag mong kakalimutan ay yung pagiging masipag, matyaga, at matibay ang loob. Kasi kung hindi ka masipag, eh di manlilimahid ang kulungan mo, mapapabayaan mo ang mga alaga mo. Kung hindi ka matyaga, titigil ka kaagad. Wala, kung hindi malakas ang loob mo, konting problema, malulungkot ka na. Tapos, bebenta mo na yung ano mo, yung pinaghirapan mong alagaan, pinaghirapan mong i-put up na mga building, <laughs> ganyan. Sayang naman, di ba? So, ang dapat gawin mo, pag mag-aalaga ka, kailangan masipag ka, matyaga, matibay ang loob, at mahaba ang PC. Ganon. Kasi kung may problema, at least, di ba?
Alam nyo na. Sana may natutunan ulit kayo sa video ito. Sana nagkaroon kayo ng idea at higit sa lahat, sana yung mga bago, sana mag-subscribe kayo. Mag-like, mag-subscribe at pakihit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At alam nyo, pag nag-share kayo ng video, marami kayong matutulungan na mga ibang tao na nangangailangan ng sagot sa mga tanong nila. Malay nyo, yung mga tanong nila, nandito sa channel ko ang sagot nila. So, hanggang dito na lang at sana pagpalain tayong lahat.